May edad na kailangan exercise talaga. Hindi pwede yung laging nakaupo, laging naka, ano, namok, naka, ano sa bahay.
Ah, opo. Oho. Sa ngayon ba mayroon kayong mini-maintenance sa inyong sarili?
Kailangan, wala. Wala kami, wala akong maintenance, maski ano.
Biro mo yon. Yan.
sixty-four years na ako.
sixty-four years old, no maintenance at productive.
Ako yung taniman namin.
Guys, tingnan niyo si Ate Mel, oh. Mukhang hindi siya magsasakay, eh. Mukhang ano, foreigner. <laughs> Pero mukhang nagagawa ng uh, araw-araw na nakikita niyang magandang tanawin. Nagpapa-fresh look talaga. Guys, isang pinagpalang araw sa inyo. Ipapakita ko sa inyo yung mga talong nila Ate Mel. Yan, tingnan nyo. Ang variety ng talong na ito ay Fortuna. Yan, mahahaba. Actually, kaani lang nila uh, two weeks, uh, two days ago. Umani sila ng Wednesday, Friday ngayon. So Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday, aani uli sila. Kasi ang ani niyan every four days. Yan. Ayan oh. Yan ang kanilang mga talong. Gaganda oh. Oh.
Pasukin natin.
Kaani lang yan. Kaani lang yan. Pero tingnan natin oh. Tingnan natin mamaya. Yon. Yan ang mga susunod na aanihin sa Sunday. After four days, umaani sila. Ang hahaba no. Actually, pwede nang anihin yan. Pero yung Fortuna kasi guys ay humahaba. Ayan yung variety na humahaba yung uh, kanyang bunga. Ayan oh. Oh, kahaani lang yan.
Daming bunga.
Ayan. Ayan oh. Tapos may mga bulaklak. Pangatlong ani na ito nila. Kasi sabi nila, yung talong daw kahit two years,
Kaya
ani ka lang ng ani, basta alagaan mo lang ng tubig, dilig, fertilizer. Yan, ayan oh. Ikutin muna natin guys bago tayo mag-interview. Ayan oh. Mamaya tatanungin natin si Ate Mel kung ano yung paraan ng kanilang pag-aalaga sa kanilang mga talong.
Ayan po. Hahaba ng bunga.
Ayan oh. Oh. Pwede nang anihin. Actually, ang hahaba na eh. Lalaki na nga oh. Oh, ayan. Hmm. Ayan pa oh.
Hmm. Pero mo, sixty-four years old. Kaya pang magsaka. At ayon sa kanya, twenty years na raw nila na ginagawa ito. Tagal na. Pero yung kanyang itsura, sixty-four years old, eh, mukhang bata pa. At mukha siyang hindi magsasaka. Dahil nga fresh lagi yung nakikita niya.
Dito.
At siya rin ay uh, nagiging bata din.
Mahaba po. Ayun, oh.
Ayan o, nakasayad sa lupa yung bunga, oh, ang haba.
Grabe. Umabot na sa ano, lupa.
Yan. So okay guys, tanungin na natin. Interviewin na natin si Ate Mel. Pero bago yan, huwag niyo po munang kalimutang mag-subscribe and click the notification bell for more updates. Yan, magandang umaga po sa bawat isa.
Mm. Dito ka, Ting.
Manggugulat kami <laughs> sa, sa surprise interview.
Sige. Kada ka magapit na.
Maganda po yung kanilang talong. At pinakita ko naman sa inyo yung inikot ko yung kanilang talungan.
Oo, una lang, panguna. Kada pa ng
Magaganda, matataba, at yung iba namumunga na. Yan, maraming bulaklak. Yan. Ano po yung, Ate Mel, ano po yung inyong uh, ginagawang pag-aalaga diyan? Anong fertilizer ang nilalagay ninyo?
One po. Ah.
urea.
Uh, rule, ano.
And then fourteen fourteen, kasama yan.
Um, fourteen fourteen po, saka mga,
Urea and fourteen fourteen.
fourteen fourteen.
mm, opo.
Complete. Oh, four,
Yan. Yan yung kailan nyo nilalagay yung fourteen fourteen fourteen?
Kuwan po. Pag, dahil po nung nagtanim po kami nung yung July, eh, wala pang ilang, oo,
wala pa, urea muna.
Yung urea, tuwing pang ilang linggo nilalagay sa ano tanim?
hindi po.
Pag malaki na.
Pag malalaki na po sila.
Pag ah, pag malalaki na.
Mm.
Pag, pagkatapos ng urea, paano paano
fourteen. Naghalo po yung fourteen forty saka yung um, paghahalo.
Paghalo na yung fourteen fourteen tsaka urea, paghalo mo na.
ah, yung complete fertilizer at saka yung urea.
Pampataba yun.
Uh, meron din po kaming nilalagay na
Para bum bumilog na siya.
Sa tingin nyo mga ilang weeks para mailagay yon? O paano malalaman doon sa dahon?
kuwan po, naninilaw po pag hindi wala kulang na sa pataba.
Fertilizer. Ah,
Naninilaw po yung mga dahon, tapos ano po, mm,
okay. So, ang pag-apply pala ng fertilizer nalalaman sa kulay ng dahon.
mm, kulang sa pataba po.
Pagka naninilaw pala yon, kulang siya ng fertilizer, kulang ng pataba.
Mm, mm,
Kaya ganyan katingkad yung kulay green dahil mataba yung uh, lupa dahil sa complete fertilizer.
mm.
Yan. So, vegetative stage na yan, ano, yung Talagang nananahon siya ng marami pagkatapos niyan. Doon sa pagka nananahon na ng ganyan, may nilalagay ba kayong fertilizer pa rin?
Wala na po. Spray lang po.
Ano pong ini-spray ninyo?
Seven po, saka lanit. Yun lang po pinag-aani namin.
Ah, spray para sa insekto, pesticides.
Mm. Opo. Seven lanit po.
Oo. Mga ilang, ga-, gaano siya katagal para umani?
Ah, kuwan po, July, August, September. Nag-ano na kami ating kalaghatian eh.
Mga tatlong buwan, ano po?
Oo, mga dalawa, dalawa ka, kundi po eh, inabot ng ulan, ng init, saka inabot ng ulan, baka mahigit lang pong isang buwan, makakakuha po kami ng bunga.
Tatlong buwan.
Eh, inabot po ng ulan, saka mga init.
Oo.
Una po, init kasi yung dumali doon sa tinanim namin eh. Tapos, sumunod ulan.
Oo.
Hmm.
Pagka ganyan namumulaklak na, parang fruiting stage na yan eh. Ano bang nilalagay ninyo?
Kuwan po, pataba rin po.
Anong pangalan na?
Pag, nag, pag nakapitas po kami, pagkapitas, lalagyan po ng pataba.
Anong pangalan ng pataba? Pa, ano siya?
fourteen forty yung dati.
fourteen fourteen pa rin.
Opo. Mm-hmm.
Ah, oo.
Saka spray po, ganun lang. Ang ginagawa po na.
Ah, parang yun lang talagang ginagamit ninyo, ano?
Oo. Mm-hmm.
Yung uh, una, yung urea, tapos ipaghahalo nyo pala yung urea at saka complete fertilizer.
Opo.
Pagkatapos noon, maintenance na ng ferti-, ng ano, spray hanggang sa umani na siya.
Ganun na lang po. Spray po lang ng mm-hmm.
Ah, kapag umani na siya, mga yung susu-, yung, yung sunod-sunod, yung interval, yung pagitan ng pag-ani.
Tuwing ikapat pong araw, mag-aani na po ng talong.
Ah, mm, tuwing ikaapat na araw.
Mm.
Kasi yung sitaw every other day, ano?
Mm.
Yung talong naman tuwing ikaapat na araw.
Sabay po yung sili, saka yung ano.
Oo. Kapag ka umabot ng uh, mga ilang ani para man, nakakailang ani kayo?
Hindi ko pa po alam kung ilan po yung maaani namin <laughs> ngayong taon na ito. Kasi dalawang taon po yan eh, mapapakinabangan yung talong.
Dip- Mm.
Two years po, mapapakinabangan po, basta naaalagaan lang po.
Ah, talaga.
Mm.
Hindi katulad ng sitaw, ano, na pagkatapos ng anihang harvest period niya, natutuyo na, nalalanta siya pa pwede.
Pagkatapos po ng, wala na po. Ay ito po, basta nadidiligan, na-spray, napapatabaan, dalawang two years po, mapapakinabangan yan.
Ah, oo. So maganda. Magandang magtanim ng talong.
Mm.
Nasa magkano po ang talong ngayon? Ang kilo ng talong?
Eh, ang benta ko, ang kuha lang po sa akin nung itong tatlong sunod, tigti, tigto twenty-five.
Per kilo.
Tapos, opo, opo.
Per kilo ba yan?
Tapos ito pong huli, nabili po sa akin ng forty isang kilo.
Per kilo. Ah, oo. Tumaas.
Mm.
Oo. Mga ilang puno ho kaya ito? Mga yung tinanim ninyo?
Ay, kuwan po yan, mga ilang tray yan atin?
Labas tayo ng konti.
Mga ten ten to twelve po kung panyan. ten to twelve pong tray.
ten to twelve trays.
Opo.
Sa kada isang tray, ilan ang laman?
Kuwan po. Ah, one hundred, ano sa atin? One,
one hundred plus, no? Sabi natin one hundred.
one hundred twenty pesos, one hundred twenty pieces.
Ah, nasa mahigit isang libo yung puno na yan.
Opo.
Meron kasi ten trays ka mo.
Oo.
Kung one hundred plus, edi mahigit isang libo.
Mm.
Oo. Oh, maganda. Magandang i-consider mga guys. Yung mga gustong mag-engage into farming ng talong, maganda siya pala. Yan. So yun lang po ang uh, kanilang sikreto. Fertilizer, urea, spray. Yan, syempre monitor din. Kasi ang pag-a-apply ay depende sa kulay ng dahon. Kung kulang na siya ng nutrients, ng taba, eh maninilaw siya. Kinakailangan lagyan ng uh, pataba, fertilizer. Uh, yan. Ang ganda tingnan, no?
Okay. Di pa po namin nalilinis na gano'n.
Hmm. Oo.
Kailangan, baka bukas po, bunutin namin yung sa puno. Tapos,
Ate Mel, ilang taon na po kayo?
sixty-four.
Ah, guys, tinan mo, oh.
<laughs>
sixty-four year, years old daw yan, oh. Tinan mo, wala man eh. Halos thirty years old lang. <laughs> Anong sekreto? Bakit maliksi pa kayo?
Ah, kailangan araw-araw magpapawis, mag-exercise.
Yan.
<laughs>
Yon ang sekreto.
Tapos,
Kinakailangan kilos-kilos.
tapos, gulay-gulay, bihirang karne, bihirang manok, isda, gulay.
<laughs> Oo. Ayun. Oo, mukhang may mga manok pa kayo. Texas, oh. Yan.
Konti na nga po yan eh.
Oh, meron pa silang kambing, guys, oh. Kambing na doon. Ito ho yung kagandahan sa nagpa-farm. Yan, yung kalusugan natin napapangalagaan.
Laging smile pag may problema.
Kasi, oo, mapapa-smile ka talaga kapag gaganyan ang nakikita mo lagi araw-araw. Ay, kulay green, no? Tapos diyan mo na pipitasin yung kinakain mo. May libre gulay ka na, na-exercise ka na, kikita ka pa. Wow! Saan ka pa? So, yung mga O F W natin, pwede nyo i-consider, mga retirees, pwede nyo i-consider itong pagtatalong. Yan, kanina pinuntahan natin yung kanilang sitaw. Maganda ang nangi, maganda ang ano, uh, resulta.
Di pa po inaanuhan eh. Di pa po napapatabaan dito.
Oo, ang kagandahan naman po sa sitaw kasi every other day yung ani. Kaso nga lang pagka natapos na yung harvest period niya, eh hanggang doon na lang. Hindi katulad nitong talong na ito.
Two years na.
Yan, two years productive siya. Kaya maganda.
Basta wag lang pababayaan sa tubig, palanta.
Oo, kinakailangan lang alagaan sa tubig.
Alagaan talaga po.
O, yun.
So maganda, maganda i-consider.
Haba ng alugbati.
Oo. Marami, may mga saging pa sila rito.
May kalamansi pa, oh.
Yan. So, ayan, nakakuha siya ng maraming kalamansi, oh. Kaya talagang sa bukid, ang dami na po pwedeng ano eh, gawin.
Nalaglag nga po lang dito nung umulan, bumagyo. Nalaglag, nalaglag lang sa...
Hindi tayo magugutom pag masipag lang. Yan.
Magugutom talaga po yung tamad.
Oo po, tama po yun.
<laughs>
Meron pa siyang gabi dito sa gilid ng kanilang talungan. So yung kanilang uh, pinagkukuhanan talaga ng income, itong sit ah, sitaw. Yung kanilang, oh, may sitaw doon, may talong. Yun yung kanilang milk and honey. Yan. Yan. Talong.
Yun ang pinagkakakitaan po namin.
Pinagkakitaan nila. Tapos may mga nyog doon sa gilid. Yan. Pero mo kung mag, kapag mayroon kang ganitong, maliit lang halos na space eh. Pero umaabot po ng ilang kilo yung kada ani ninyo.
Ay ngayon po, bababa po. Kwan po, inabot nga po ng ulan saka ano.
Hmm.
Nung kwan po, malaki po ang ma, ano, maaari kung hindi po umuulan.
Oo, sa timing, ganun talaga ang magsasaka. Hindi stable din kasi ang ating panahon.
Kailangan po, katulad po ito, mga mabaraan bulaklak.
O, tinan nyo guys itong alugbati, oh, lalaki, oh, taba. Oh. Hmm.
Yun ang pang ano namin.
Tamo. Sarap niyan.
Mm-hmm.
Sabaw. Yung isda, lagay ng ganyan, sarap.
Uh, sinigang.
Sabaw. Opo. Okay. Sige. Ate Mel, anong masasabi nyo sa mga gustong magsaka?
Ah, kung gusto niyong magsaka, magtanim ng kapares namin, eh, diyan kami talaga nabubuhay sa pagtatanim. Ah, kailangan, sipag lang. Ang sipag lang ang
Oo nga pala, Ate Mel, ilang years na kayong naggaganito, nag, nagtatanim?
tagal na. Mga ilang years na, simula po nung dumating kami dito sa Bataan. Siguro may kulang twenty taon na kami nagaganyan.
Oh, wow. twenty years.
So, tapos nag-ampalaya pa po kami noon, sa taas pa po kami noon sa ano. Ang dami po namin ampalaya. Dito kasi wala na po kami mapagtamnan, maliit lang po yung taniman namin.
Guys, tingnan nyo si Ate Mel, oh. Mukhang hindi siya magsasaka eh.
<laughs>
Mukhang ano, foreigner. <laughs> Pero mukhang nagagawa ng uh, araw-araw na nakikita niyang magandang tanawin. Nagpapa-fresh look talaga.
Kasi kailangan, pag may edad na kailangan exercise talaga.
Nahahawa siya sa mga fresh.
Hindi pwede laging nakaupo, laging naka, ano, namok, naka, ano sa bahay.
Ah, opo. Oho. Sa ngayon ba, mayroon kayong mini-maintenance sa inyong sarili?
Kaya wala. Wala kami, wala akong maintenance maski ano.
Biro mo yun. Yan.
sixty-four years na ako.
sixty-four years old, no maintenance at productive kapag trabaho. Okay, yan lang muna. Salamat po Ate Mel sa ating ano interview.
Bye. Salamat din. Bye-bye.
Yan guys, ito na oh. Oh, aani na yan sila. Bye-bye, happy farming.
Guys, kung nagustuhan mo ang mga content na katulad nito, please subscribe and click the notification bell for more updates. Thank you.